Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga pong nagulat at nadismaya ang maraming boxing fans sa naging resulta ng bigating laban ni WBA Lightweight Champion Gervonta Tank Davis kontra sa WBA Super Featherweight Champion Lamont Roach Jr. kahapon lamang, na kung saan nauwi sa isang kontrobersyal na majority draw decision ang kanilang laban, ay di na naman nga po napigilang tumaas ang kilay ng maraming boxing fans sa mga sinabi ni Tank Davis sa kanyang naging post-fight interview kahapon. Dahil ayon kay Tank Davis, 2 araw pa man bago ang kanyang laban kay Roach ay pinagawa niya ang kanyang buhok at nilagyan daw ito ng maraming grease ng kanyang hairdresser. Bagamat hinugasan naman daw niya ito sa mismong araw ng kanilang laban ay tila di pa din daw natanggal lahat. Dahilan ng pagkairita ng kanyang mata matapos pumasok ang pawis galing sa kanyang buhok. At yun daw ang buong katotohanan. Dagdag ni Davis, kaya mas pinili niya na lang daw lumuhod para mapunasan ito. Kesa naman daw ma-knockdown siya dahil hirap siyang makakita ng maayos dahil sa kanyang iritableng mata. At sa mga sumunod na mga pahayag na binitawan ni Tank Davis ay dito na tumaas ang kilay ng maraming boxing fans matapos sabihin ni Tank Davis na di din daw niya alam na bawal palang lumuhod sa lona at pwede kang mabilangan o madisqualify sa laban. Laking gulat na lang daw niya nang narinig niyang nagbibilang ang referee. Buti na lang daw tumigil ito sa pagbibilang at tumawag ng timeout. Tugma sa pahayag ni Lamont Roach na sinabihan nito ang referee na huwag itigil ang pagbibilang. Pagkatapos nga po sa pahayag na ito ni Davis ay di naman ito napigilang tumawa. Bagay na kinainisan ng maraming boxing fans dahil tila ba sa palusot ni Tank Davis na di niya alam na pwede siyang mabilangan o madisqualified sa laban dahil sa pagluhod nito sa lona ay paniniwalaan pa din siya ng maraming boxing fans na sa tingin niya walang alam para maniwala sa kung anong sinasabi niyang dahilan o palusot. Dahil komento ng ilan, paano naman daw mangyari na ang isang 3-division world champion at undefeated sa 12 taon ay di alam ang basic rules na ito sa boxing? At sa mismong post-fight interview nga din po ay inamin ni Tank Davis na masyado siyang naging kumpiyansa at kampante at minaliit ang kakayahan ni Roach dahil sobrang bagal daw pala nito. At dahil nga po sa naging resulta ng laban ng dalawa, bagamat una nang nagbitaw ng pahayag si Tank Davis na magriretiro na ito sa katapusan ng taon, ay nagbago na daw ang kanyang plano at gusto na nitong lumaban ng mga 4 na beses. Naglabas din ng hinaing si Tank Davis sa mga naging reaksyon ng audience sa pagbuo sa kanya matapos ang kanyang laban hanggang paglabas niya ng venue. Ayon kay Davis, napakabilis naman daw nagbago ang ihip ng hangin. Dahil kung dati daw ay mahal na mahal siya ng maraming fans, ay galit na galit na daw ito sa kanya. Dahil alam niyang ang lahat ng fans na nagbuo sa kanya ay ang mga fans din daw na di maawat sa kakasigaw at talon sa mga panahong nadidepensahan nito ang titulo at nakukuha ang panalo. Wala daw siyang maling ginawa kaya wag daw sa kanya ibato lahat ang sisi. Bagamat aminado siyang may pagkukulang siya kung bakit di niya nakuha ang panalo, ay naniniwala naman ito na mas may malaking pagkukulang ang may 22 years highly experienced na third man of the ring na si Steve Willis.